Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Pisces, para sa Mayo 22, 2025. Ngayong Mayo 22, sumisikat ang araw at dala nito ang mga pagkakataon para sa pakikipag-ugnayan at malalim na pagninilay. Ang iyong likas na kakayahan sa pakikinig at pag-unawa ay isang biyaya na ginagawa kang matalik na kaibigan ng marami. Sa araw na ito, maaari mong gamitin ang enerhiyang ito upang bigyang lakas at paginhawahin ang mga tao sa paligid mo. Bilang isang mahabagin na kaluluwa, mahalaga rin na huwag mong kalimutan bigyan ng oras at pansin ang iyong sariling pangangailangan sa kabila ng patuloy na pagbibigay sa iba. Sa pagtulong mo sa iba, huwag kalimutang alagaan ang iyong sarili dahil sa ganoong paraan mas magiging matatag ka sa pagharap sa mga hamon. Habang nilalakbay mo ang araw, mabuting huminto sandali at pag-isipan kung paano ang mga agam-agam at kawalang katiyakan ay maaaring bumubulong sa iyong isipan at mga kilos. Ang pagkilala sa mga damdaming ito ay isang paraan ng pagpapalaya. Kapag tinanggap mo ang mga ito, nagkakaroon ka ng mas malinaw na pananaw sa kagandahan at lakas na nasa loob mo. Mahalaga na yakapin mo ang tahimik na lakas na dala ng araw na ito, dahil ito ay nag-aanyaya sa iyo na magnilay at matamo ang kaliwanagan tungkol sa kung ano ang tunay na mahalaga sa iyong buhay. Sa ganitong pagninilay, mas malalaman mo kung saan ka patungo at kung ano ang dapat bigyang pansin sa iyong paglalakbay. Ang enerhiya ngayong araw ay puno rin ng sigla at pagmamadali dahil ang buwan ay nasa ilalim ng tanda ng Aries, na nag-udyok ng mabilis na aksyon at minsan ay pansariling pagnanais. Mahalaga na gamitin mo ng matalino ang enerhiyang ito. Ang mabilisang pagtugon sa mga oportunidad at pangarap na matagal mo nang iniisip ay makatutulong upang mas mapaunlad mo ang iyong sarili at maabot ang iyong mga mithiin. Huwag kang mag-atubiling ilabas ang mga ideyang matagal mo nang pinaplano dahil ito na ang tamang panahon para kumilos ng may tapang at determinasyon. Sa ganitong paraan, mas malalapit ka sa katuparan ng iyong mga inaasam. Sa gitna ng mabilis na pagtakbo ng araw, tandaan mo na balansihin ang iyong likas na ugali na alagaan ang iba kasama ang pag-aalaga sa iyong sarili. Ang tahimik na enerhiya ng araw na ito ay nagbibigay ng pagkakataon para sa pag-meditate, pag-isip at paglalalim ng iyong mga pangarap.
Ito ang tamang panahon upang ilapit ang sarili mo sa lupa, upang huminahon at maglaan ng panahon para sa pagpapahinga. Sa ganitong kalagayan, mas matibay ang pundasyon na maitatayo para sa iyong mga pangarap at mithiin. Mahalaga ring magtiwala ka sa iyong intuisyon dahil ito ang magiging gabay mo sa pagharap sa mga hamon at kasiyahan na darating sa iyong landas. Sa mga aspekto ng iyong pang-araw-araw na buhay, malaking tulong ang pagiging bukas sa komunikasyon, lalo na sa mga mahalaga sa iyo. Ang pagiging matapat sa iyong damdamin at paglalantad ng tunay na saloobin ay magpapatibay ng relasyon at magbibigay ng mas malalim na pag-unawa. Sa iyong mga gawain at trabaho, bigyan ng halaga ang mga bagay na nagdudulot ng kasiyahan at personal na paglago. Sa ganitong paraan, magiging mas makabuluhan ang bawat hakbang na iyong tatahakin. Huwag kalimutan ang maglaan ng oras para sa sarili, gaya ng pagninilay, paglalakad sa kalikasan, o simpleng paghinga ng malalim upang maibalik ang balanse ng katawan at isipan. Ang mga maswerteng kulay na maaari mong dalhin ngayong araw ay pula at asul. Ang pula ay sumisimbolo ng lakas, determinasyon, at tapang, habang ang asul naman ay nagdadala ng kapayapaan at kaliwanagan. Ang pagsusuot ng mga kulay na ito o paglalagay nito sa paligid mo ay magbibigay sa iyo ng dagdag na enerhiya upang mas maging produktibo at kalmado. Ang mga maswerteng numero ngayong araw ay 3, 7, at 11. Kapag nakita mo ang mga numerong ito, isipin mong mga paalala ito mula sa universo na ikaw ay nasa tamang landas at binibigyan ng suporta. Para sa maswerteng gawain, subukang mag-ayos ng iyong kapaligiran o magplano ng mga susunod na hakbang sa iyong buhay ng malinaw at maayos. Ang ganitong aktibidad ay makatutulong upang mas maging organisado at mas mapadali ang pag-abot ng iyong mga layunin. Bilang pangwakas na payo, maging bukas ka sa mga bagong karanasan at oportunidad na dumarating sa iyong buhay. Huwag matakot sa pagbabago o sa mabilis na paggalaw ng mga bagay-bagay. Sa halip, gamitin mo ito bilang pagkakataon upang lumago at matuto. Lagi mong tandaan na ang pinakamahalaga ay ang pag-alaga sa iyong sarili at sa mga tao sa paligid mo. Ang balanse sa pagitan ng pag-aalaga sa iba at sa sarili ang susi sa isang masaya at matagumpay na buhay. Magtiwala sa iyong mga kakayahan at sa patnubay ng iyong puso habang nilalakbay mo ang araw na ito. Sa pagtatapos ng araw, maglaan ng panahon upang pasalamatan ang mga biyayang natanggap at ang mga aral na hatid ng bawat karanasan. Ang pasasalamat ay nagdadala ng kapayapaan at mas magaan na puso na siyang magpapasigla sa iyo para sa mga susunod na araw ng iyong paglalakbay. Ngayong Mayo 22, inaanyayahan kang yakapin ang araw na may tapang at pag-asa, dalhin ang mga aral ng pagninilay sa puso, at gamitin ang enerhiyang ito upang palakasin ang iyong sarili. Ang bawat sandali ay isang hakbang patungo sa mas maganda at mas maliwanag na bukas, kaya samantalahin mo ito ng buong puso at isipan.
Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.